Good morning, guys. Yan. Morning na tayo ngayon. 5:30 pero sobrang liwanag na siya. Diba? At syempre, update sa ating tanim. Yan siya, guys. Oh. Okay na siya. Kasi madalas na umulan dito tuwing umaga o kaya hapon. Umuulan siya. Kaya nagiging ganyan na yan. No? Bumalik na yung dahon niya, guys. Nagniningning na naman ang aking mga halaman, mga ka-mami. Siyempre, yung ating linisin. Yan. Maya na yan. Umaga pa naman eh. Hanggang sa muli. Bye-bye.